Tahimik ang gabi sa mga urbanisadong lugar sa China, pero hindi ito kapayapaan, senyales ito ng pagbagsak ng ekonomiya ng China. Sarado ang eighty percent ng mga tindahan, walang laman ang mga mall at mga pabrika'y tigil operasyon. Milyon ang nawalan ng trabaho matapos ang two hundred forty-five percent U S tariff na nagpahinto sa exportation ng bansa. Hindi na ito pansamantalang krisis, unti-unti nang nauubos ang kabuhayan ng mga Tsino. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang mga urbanisadong lungsod sa China tulad ng Tianjin at Shenyang noon ay puno ng buhay at liwanag ang mga kalye tuwing gabi. Ngunit sa kasalukuyan, ang mga lugar na ito ay tila naging ghost towns. Ang mga tindahan ay nagsasara ng hindi inaasahan, ang mga mall ay nawawalan ng tao, at ang mga pabrika ay tumigil sa operasyon. Sa Tianjin, halimbawa, isang dating sikat na hotpot restaurant na palaging puno ng tao ay ngayon isang malungkot na bakanteng espasyo. Ang first floor ng restaurant ay nakatiwangwang at sa second floor, halos ninety-five percent ng mga pwesto ay walang laman. Isa itong matinding simbolo ng hindi inaasahang pagbagsak ng industriya at negosyo. Ayon sa isang ulat mula sa China Retail Association, tinatayang nasa eighty percent ng mga tindahan sa mga lungsod ay sarado na, ilang pansamantala, ngunit karamihan ay tuluyan ng hindi nagbukas muli. Ang biglaang pagkawala ng mga customers at trade orders ay nagdulot ng panic closures sa buong sektor ng retail at pagkain. Ang mga negosyante at mamimili ay nagtatanong kung saan nagkulang ang sistema at bakit ang dating ekonomiyang sumusuporta sa kanila ay biglang nag-collapse. Ang sagot ay nakatago sa likod ng isang malupit na hakbang, ang two hundred forty-five percent U S tariff na nagpahinto sa mga export. Hindi lamang ang maliliit na negosyo ang apektado, pati na rin ang mga mega mall at retail chains. Sa mga lungsod tulad ng Beijing at Shanghai, ang mga mall ay nagsasara na ng kanilang mga pinto. Ayon sa isang ulat mula sa Reuters ngayong Abril twenty twenty-five, tinatayang nasa fifteen thousand tindahan ang nagsara na at patuloy pang nadadagdagan ang bilang na ito. Ang epekto ng mataas na tariffs ay naranasan hindi lamang sa mga tindahan, kundi pati na rin sa mga pabrika. Ang mga malalaking pabrika sa mga rehiyon tulad ng Zhejiang at Guangdong na dating nagsusuplay ng mga pangunahing produkto sa U S ay ngayon ay hindi na kayang mag-allocate ng sapat na mga order para mapanatili ang operasyon.
Ayon sa ekonomista ng Peking University, nagkaroon ng supply chain paralysis sa mga key industrial hubs ng China. At ang mga hindi pa nakapag-shutdown na pabrika ay nagsimulang magbawas ng oras ng trabaho at ang ilan ay tuluyan ng nagsara. Ang kabiguan na makapag-ship ng mga produkto patungong U S ay nagdulot ng masakit na epekto sa labor market ng China. Sa mga industrial na rehiyon ng China, tulad ng Yangtze River Delta at Pearl River Delta, makikita ang mga pabrika na parang mga bangkay na walang buhay. Bago ang trade war, ang mga pabrika ay tumatakbo twenty-four seven at umaabot sa milyon-milyong mga manggagawa na ang mga pamilya ay umaasa sa sahod nila. Ngunit dahil sa patuloy na trade restrictions mula sa Estados Unidos, ang mga pabrika ay nagdesisyong magsara ng ilang araw sa isang linggo, habang ang iba ay patuloy na nagbawas ng mga manggagawa. Halimbawa, isang textile factory sa Suzhou na kilala sa paggawa ng mga damit para sa mga international brands ang nagpatuloy na nagbabawas ng oras ng trabaho. Dahil sa mababang demand at paghina ng export sector, tatlong araw na lang ang working schedule ng mga manggagawa. Samantala sa isang electronics factory sa Shenzhen, ang mga workers ay pinauwi na pagkatapos ng tatlong linggong pagkaantala ng sweldo. Ayon sa isang ulat mula sa South China Morning Post, ang factory na ito ay dati kumikita ng higit sa three hundred million yuan kada taon mula sa mga order ng consumer electronics na ipinapadala sa Estados Unidos. Ngunit dahil sa two hundred forty-five percent tariffs, hindi na nakayanan ng kumpanya ang mga gastos. Isang factory worker ang nagsabi sa kanyang interview. Translated ito sa Tagalog, "Wala na kaming sahod at wala na ring trabaho. Kung hindi kami papasok, baka magtagal kami sa bahay ng mga magulang." Sa social media ng China, kumalat ang mga video ng mga pabrika na nagsasara, mga manggagawang nawalan ng trabaho, at mga warehouse na puno ng mga produkto na hindi na mabebenta. Sa Guangzhou at Jiangsu, makikita na ang mga factory workers na dati abala sa mga produktong ini-export ay ngayon naglalakad papunta sa kanilang mga bahay o kaya'y nag-aabang ng mga hindi tiyak na oportunidad sa mas malalayong rehiyon. Ang epekto ng global trade war ay hindi lang limitado sa mga malalaking pabrika. Ang mga maliliit na negosyo sa buong China ay naghirap din. Sa Beijing, maraming mga tindahan at small-time business owners na dati umaasa sa mga mamimili mula sa ibang bansa ay nagsasara na rin. Ayon sa National Bureau of Statistics of China, tinatayang seventy percent ng mga negosyo sa malalaking syudad ay nagsara o nagbawas ng operasyon. Sa Shanghai, maraming mga high-end clothing brands at souvenir shops ang nawalan ng customer base. Hindi na kaya ng mga negosyante na magsustento ng kanilang operasyon sa gitna ng tumitinding economic decline.
Ayon sa China Economic Review, ang industriya ng retail ay nawalan ng halos forty billion dollars mula Enero twenty twenty-five hanggang Abril twenty twenty-five. Kasama sa mga apektadong sektor ang luxury goods, mga produkto ng consumer electronics, at iba pang industrial outputs na pang-export sa U S. Sa kabila ng mga pagsusumikap ng gobyerno na i-boost ang domestic consumption, ang resulta ng trade war ay patuloy na nagpapabigat sa sitwasyon. Ayon sa isang pag-aaral ng Harvard Business Review, ang trade tariffs ay nagdulot ng ripple effect na hindi lang sa sektor ng produksyon, kundi pati na rin sa ekonomiya ng mga lokal na negosyo na hindi kayang mag-adjust sa biglaang pagtaas ng presyo ng mga produkto. Ang mga port sa China na dati sagana sa mga barko at kargamento, ngayon ay nagiging mga kalansay na lamang ng kanilang dating sigla. Ayon sa data mula sa Shanghai International Port Group, ang mga container throughput ay bumaba ng nine point seven percent mula Abril seven hanggang Abril thirteen, twenty twenty-five. Ang dahilan, walang gaanong kargamento patungong U S. Ayon sa World Shipping Council, ang mga barko na dati nagpapaikot ng humigit kumulang one trillion dollars na kalakalan bawat taon ay ngayon ay walang kargamento. Habang ang mga naglalakbay na barko ay puno ng mga produkto mula sa ibang bahagi ng mundo na walang destinasyong Amerika. Kasama sa mga port na naapektuhan ay ang Yangshan Port at Huaqiao Port sa Shanghai, na dati pinagmumula ng mga pangunahing goods para sa mga international brands. Sa mga port na ito, ang mga container ay umaabot na sa seven hanggang eight layers na hindi kayang i-accommodate ng mga pasilidad. Ayon kay Li Ping, isang logistics analyst sa China, habang ang mga daungan ay puno ng kargamento, ang mga factory na nagsusupply ng mga products para sa mga orders na ito ay hindi na kayang makapag-operate ng tuloy-tuloy, kaya't wala nang pagpapadala papuntang Amerika. Pati ang gobyerno ng China ay nahirapan sa pagpapatupad ng mga solusyon. Noong Abril twenty twenty-five, isang emergency economic conference ang isinagawa upang pag-usapan ang mga solusyon sa tumitinding economic collapse. Ang mga economic experts ay nagsasabi na ang pagtanggap ng mga tariffs mula sa U S ay isang matinding blow sa ekonomiya ng China. Gayunpaman, ang ilang eksperto ay nagmumungkahi na ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno ay maaaring hindi sapat upang matulungan ang mga negosyo at manggagawa na mawalan ng pagkakataon. Sa kabila ng mga hakbang na ito, ang galit ng mga mamamayan ay patuloy na tumataas. Marami sa mga Tsino ang nag-iisip na ito'y karma na sa bansa. Sinasabi ng mga tao na ang kasakiman ng gobyerno ng China ay may malaking epekto sa pagdurusa ng kanilang mga mamamayan.
Ang kanilang mga desisyon na palakasin ang kapangyarihan at kontrol ng Estado ay nagdulot ng hindi inaasahang resulta. Marami ang naniniwala na ang pagbagsak ng ekonomiya ay isang halimbawa ng karma na dulot ng labis na pang-aabuso ng kapangyarihan ng gobyerno. Ang ilang mga netizens ay nagsasabi na ang gobyerno ng China ay patuloy na ginagamit ang nationalism bilang dahilan upang manipulahin ang kanilang mga mamamayan, habang ang mga tunay na biktima ng mga trade war ay ang mga ordinaryong Tsino na nagsusumikap para sa kanilang mga pamilya. Sa isang video na naging viral sa Weibo, isang mamamayan ang nagsabi, ang ginawa ng gobyerno ay parang pagpapatumba sa sariling kabayo. Kung walang mga galit na lider at mga pasya na makasarili, hindi sana tayo nagkakaroon ng ganitong krisis. Para sa kanila, ang pagkakaroon ng labis na galit at kasakiman ay nagdala ng kapahamakan, kaya't nagsimula ng magsalita ang mga tao at magtangka ng mga protesta, isang bagay na matagal na nilang pinipigilan sa ilalim ng mahigpit na kontrol ng gobyerno. Pati ang global community ay nanonood ng pagbagsak ng ekonomiya ng China. Habang patuloy na binabaybay ng bansa ang kasalukuyang krisis, maraming mga bansa ang nagsasabi na ang China ay nagdusa ng malaking leksyon. Mula sa mga bansang may mas mahahabang kasaysayan ng ekonomiyang open market, itinuturing ng mga eksperto na isang uri ng karma na ang China ay nahulog sa kanilang mga pagkakamali ng kapangyarihan at pang-aabuso sa pandaigdigang kalakalan. Kaalam, tama ba ang sinabi ng mga tao na karma nga ito ng kanilang bansa? Ano na kaya ang sunod na mangyayari sa China? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning, but no end."